Ito na naman ang aming kaganapan sa aming buhay mga kananays. Have a good day.
Finally,
Finally, at nakabili na nga po pala kami ng kanilang gamit. At ayan na nga, sinusulatan ko na nga po isa-isa ang kanilang mga notebook. At isa-isa rin ko pong nilalagyan ng kanilang pangalan.
book,
At syempre, ilalagay na rin po natin yung mga subject para hindi po sila malito.
an, to,
Dahil nga po lahat ng mga notebook nila ay color coding.
at,
At bawat isang subject naman po mga kananays ay by color na po yun.
kaya,
Kaya ito, napaka-busy na naman ang person.
una,
Una nga ang ginawa ko mga kananays ay nilagyan ko nga ng paper tape sa ibabaw ng kanyang notebook.
sa,
Kaso nga lang mga kananays ay naalis na rin pala, kaya sa loob ko na lang po susulatan. At nung sinulatan nga ng anak ko ang kanyang notebook at inilagay niya yung plastic ay nabubura, kaya patuloy po siyang naglalagay ng paper tape.
at, niya,
Nagtulong-tulong na nga po pala kami dyan para po mabilis ang aming ginagawa.
kina,
Kinaumagahan nga po pala mga kananays ay naglaba na rin po ako ng kanilang mga puting damit. At nung natuyo na nga ang kanilang mga damit mga kananays ay agad ko namang kinuha at mamamalansya naman po ako. At sa mga oras na to mga kananays ay gabi na po dyan. Bago nga po pala ako mamalansya mga kananays ay nag-shower na muna ako.
dyan,
At wag po nating ugaliin na mamamalansya muna tayo bago tayo maligo.
at,
At sobrang sama po yun, doon tayo napapasma.
at go,
Kaya ingatan po natin ang mga sarili, lalo na may mga anak po tayo. At habang nga po nagvo-voice over ako ay tahol ng tahol yung aso dito sa kapitbahay. At ito na nga mga kananays, patuloy po ako sa pamamalansya. Kung mapapansin nyo mga kananays, nakaupo lang po ako sa baba ng aming higaan.
kung
Dahil nga po wala naman po kaming kabayo yung ginagamit sa pagpaplansya talaga.
daan,
Kaya dyan na lang ako sa baba ng aming higaan na mamalansya.
kaya, da,
Dahil nung nasa Saudi naman po ako mga kananays ay ganyan naman po talaga ako mamalansya. At hindi po uso sa kanila yung tinatawag na kaba-kabayo.
ah,
At ito na nga, natapos ko na ang isang damit.
at,
Bali nga, dalawa nga po pala ang aking estudyante mga kananays, grade four and grade two na sila.
so,
Sobrang bilis talaga yung panahon. Dati karga-karga ko lang sila nung mga bata sila. At hindi pa sila marunong magpasaway. Ngayon ay malalaki na sila, nag-aaral na sila.
ngay,
Dati yung mga nanay lang po natin yung mga nagpapaaral sa atin.
in,
Ngayon ay tayo na naman po yung magpapaaral sa ating mga anak. O, diba? Kaya ngayon ay narealize ko na po kung gaano kahirap magpaaral ng bata.
kaya,
Kung ano man po yung nararanasan ko ngayon na mahirap magpaaral ng mga bata, ay ganun din po pala ang aking mga magulang noon kami ay pinag-aaral nila. Kaya hindi ko po talaga masasabi na hindi mahirap magpaaral ng mga bata. Ay totoo naman talagang sobrang hirap magpaaral ng ating mga anak. Lalo na minsan nakakapos din tayo sa pera.
pero,
Pero salamat sa Panginoon at sa asawa ko ay nakakaraos po kami sa araw-araw. At tulad nga ng sabi ko sa mga ibang video ko mga kananay, ayaw namin ng asawa ko na maranasan nila yung mga naranasan namin noon.
aw, ay,
Kaya lagi kong sinasabi sa aming mga anak ay mag-aral sila ng mabuti. At habang malakas pa po kami at kaya pa po namin silang pag-aralin ay mag-aaral sila. I always remind them na mag-aral silang mabuti. Uy, English yan na, sana all.
T,
<laughs> At ito na nga mga kananays, patapos na ako mamalansya. At nung naplansya ko na nga po pala mga kananays ay pinatry ko nga po pala sa anak.
Ko.
Dahil nga po nung binili namin mga kananays tong palda niya ay maluwang sa kanya. Kaya i-adjust po natin yung pagsabitan ng kanyang palda.
Kaya.
At ayun na nga, bago ko pala sana plantsahin ito ay inayos ko na agad.
At
Bago ko lang naisip na i-adjust nung tapos na ako sa pagpaplantsa. At ito na nga ay piniprepare ko na po ang karayom at sinulid.
At
At sa mga oras na to mga kananay, sobrang inaantok na ang aking mata. Mga alas nuwebe na po pala dyan ng gabi. At buti na lang kaya ko pong magtahi. At isa na rin po to na tinuro sa akin ng aking tatay.
At at kay
Kailangan ay matuto kaming magtahi. At buti na lang kaya ko naman magtahi mga kananay.
at
Dahil nga tulad ng sabi ko sa inyo ay tinuruan ako ng aking tatay.
dahil kaya kaya
Kaya kayang-kaya ko po ang magtahi. Kaya minsan kung may mga butas ang aming mga short panty ay tinatahi ko talaga. <laughs> Charot-charot lang, baka maniwala naman po kayo sa pagtatahi ng panty. At ayan na nga, itinutusok ko na nga ang sinulid at naduduling po talaga ako.
at
Sino naman pong hindi maduduling dyan dahil ay sobrang napakaliit po ang butas ng karayom. Sabi nga sa bugtong-bugtong, muna bago o yung mga iba dyan ay iba na ang iniisip, mga green-minded kayo.
at dilaan mo muna bago mo ipasok. Sinulid
Sinulid po ang sagot mga kananay. Huwag naman po kayong mag-isip ng kung ano-ano dyan, o, di ba?
at patuloy
Tuloy pa rin po ako nagtatali ng sinulid dahil nga po sobrang dulas po sa kamay ang sinulid. Sobrang nangangawit na po talaga ako dyan. At nung naitali ko na nga po pala mga kananay, ay tara samahan niyo po akong magtahi.
at
At nung natapos ko nga po pala ang pagtatahi mga kananay, ay tinawag ko nga po pala ang aking anak para nga po itry niya ang kanyang palda kung okay na. At yun nga, failed tayo.
kaya
Kaya ayan, inaalis ko na naman po yung tinahi ko kanina. At uulitin ko na naman po ang pagtatahi. At nung naalis ko na nga po pala ay patuloy na naman po ako sa pagtatahi kahit gabi na.
at
At sa mga oras nga ito mga kananay, sobrang pagod na ako.
at
At gustong gusto ko na nga pong humiga dahil nga po sobrang kirot na po yung likod ko.
at
Pero kailangan matapos ko po itong pagtatahi ng kanilang mga palda para naman maisusuot na nila bukas.
ko para
Kesa naman po ipatahi ko pa sa iba ay kaya ko naman pong gawin.
kes
Sayang naman po kasi yung pang-upa natin sa iba. At kung kaya naman po natin gawin ay tayo na lang gagawa. At pagkatapos ko nga po pala itong tinahi ay tinawag ko na ulit ang aking anak para po itry niya po itong palda. At buti na lang saktong-sakto po yung pagkatahi ko para hindi na naman po ako mag-uulit. At nung natapos nga po yung palda niya ay sinunod ko naman po itong palda ng aking bunso.
at
Dahil nga po nung nabili ko ang kanilang mga palda ay maluwang sa kanya.
do
At yung bunso ko naman ay masikip sa kanyang bewang kaya inadjust ko po.
at
At isinunod ko na nga rin po itong puting damit ng aking anak na luma na.
po itinahi
Tinahi ko na rin po ang kanyang batones na naalis. At bago na naman po matapos ang aking video mga kananay, huwag niyo po ulit kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Gary Madel.
huwag
God bless everyone. Thank you for watching. Good night!